NyorHep, morning.
Hey, morning.
Anong ginagawa mo dyan, NyorHep? Oh, ba't ka ganyan magbasa, NyorHep? Eh, pwede mo naman ibaliktad yung cellphone mo. Pinapahirapan mo yung sarili mo.
Sabi mo?
Eh, baliktad mo, NyorHep, para ano, hindi ka mahirapan basa. Ako nahihirapan sa'yo eh.
Umalis ka nga dyan. Binabasag mo yung trip ko pagbasa.
Sige na nga. Ayos talaga to si NyorHep. Tinulungan ko na nga para mapadali yung pagbasa. Siya pang nagalit.
Parang may punto siya. Tama nga siya, no? Sumakit yung leeg ko ka. Tagilid-tagilid. Bakit di ko damputin? Ito at iganon nang mabasa ng maayos. Oo nga eh. Pero ayos yan, no? Kahit no, tama siya. Pero lusot pa rin ako, guys. Kanya-kanyang lusot rin. Kunyari, galit agad ba para hindi tayo mapahiya.
Oo, ayos rin naman yung ginagawa niya eh. Parang medyo ayos rin pambasa ba? Ganyan siguro. Try ko nga minsan yan sa akin. Eh, ano to dyan?